I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kilig malala talaga ang maraming bula kapag ganito na nga ang ginagawa ng ating couple sa social media. Alam naman natin na palagi ngang trending ito ang ating DONNY at BELLE, lalong-lalo na at meron nga silang mga ganap sa mga susunod pa na araw dahil fully booked na naman itong ating couple ngayong taon. At ito na nga guys ang pag-uusapan natin. At ito nga raw guys ang 6 Kinds of Buhat by DONNY Pangilinan na kung saan ay talaga namang si Belle Mariano lang ang bubuhatin nito. Kaya naman talagang umani pa nga ito ng maraming komento dahil alam naman natin na sa mga ganitong bagay ay talagang kinikilig ang mga bula, kaya palagi nga rin itong nag-trending sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila DONNY at BELLE sa mga susunod pa na ayuda. Dahil alam naman natin na marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.